Malas ka talaga sa buhay ko. Sana hindi ka na pinanganak. Ako.
Tama na pa. Tama na.
Pa! Tama na. Maawa ka naman kay Archie. Pa! Kakampihan mo pa tong abnormal na to. Ha? Yan ang malas sa buhay natin. Siya ang dahilan kung bakit namatay ang nanay mo. Nang pinanganak yan. Kung alam ko lang na abnormal yan. Nasa tiyan pa lang yan, pinalaglag ko na yan. Pinapatay ko na yan.
Pa, tama na.
Maawa naman kayo kay Archie. Ganyan ang kalagayan niya. Pinagmamalupitan niyo pa.
Tama na, Papa.
Hindi kasalanan ni Archie ang nangyari kay Mama. At lalong hindi niya kasalanan. Hindi niya piniling maging ganyan. Saan ang puso mo, Papa? Papa, tayo ang pamilya ni Archie. Tanggapin mo naman siya. Nasaan ang puso niyo, Papa? Bakit ginaganyan niyo ang sarili niyong anak? Magkaroon naman kayo kahit konting habag sa iyong puso. Para sa iyong anak. Papa, maawa ka. Kahit kailan, hindi ko matatanggap yung abnormal na yan. Hanggang mamatay ako. Pag nagkaroon ako ng pagkakataon, tatapon ko yan. Kahit na saang institusyon, wala lang yan sa buhay ko. Sige, gawin mo yon. Nang itakwil na rin kita bilang ama ko. Kung hindi niyo matatanggap si Archie, aalis na lang kami dito.
Hindi ko kayang mamuhay sa isang bahay na may amang kagaya ninyo. Mas pipiliin mo pa yan kaysa sa akin? Ako na ama mo. Sige, lumayas kayo. Magsama kayo ng kapatid mong abnormal. Hindi ko kayo kailangan. Wala kayong kasing lupit. Wala kayong kasing lupit. Hindi ko na kayang sikmurain ang ginagawa niyo kay Archie. Alis na kami dito. Bahala kayong maging mag-isa. Hanggang kamatayan ninyo.